Hello guys, welcome back sa ating channel. Ngayon po ay gagawa ako ng video patungkol po sa katarata kasi 2 days pa lamang po nang ako po ay magpa-opera sa katarata. Kung ikaw po ay nagpaplano na magpa-opera ng katarata, natatakot ka. So ano yung mga dapat mong ihanda kapag ikaw ay magpa-opera? Baka makatulong po sa inyo itong video pong ginagawa ko. Base po sa aking pong experience o karanasan nang ako po ay magpa-opera. 2 days pa lamang po ako na nagpa-opera. Kung bago ka pa lamang po sa channel pong ito, please subscribe and click the notification bell upang maging updated ka sa sunod pa nating mga video. Kasi itong journey ko po na ito, na pagpapa-opera ng katarata, iba-vlog ko pa po siya kung ano po yung mga improvement. Kasi ngayon po, dahil sa 2 days pa lamang po, hindi pa po masyado makakita. Pero kahit papaano, meron po siyang aninag, hindi katulad po ng hindi pa ako nakapa-opera ng katarata kasi matured na masyado raw po yung aking katarata. So wala na po talaga akong makita, puti na lang. Kahit shadow, wala na. Movement man, wala na. Pero ngayon kahit papaano ay meron na ako na aninag na movement. Pero sa mga napapanood ko kasi, nag-search kasi ako sa YouTube na sabi nila pagkatapos sa operasyon nila ay may nakita na sila. So may mga natanungan naman ako na nagpa-opera, sabi 1 to 2 weeks. So ganun, iba-iba eh. Kaya ako po ngayon ay i-update ko po kayo kung ano po yung karanasan na pwede ko pong mangyari. Okay? So ngayon po 2 days pero wala pang clear na nakikita po ako. So aninag pa lamang po. So ganun. So ngayon po kasi ay nagpa-opera po ako dito po kasi sa Israel nagtatrabaho. So kung ikaw po ay magpapa-opera at nasa ibang bansa ka, so kailangan po ay talagang magkaroon ka ng dagdag na preparasyon. Alamin mo kung ano yung mga dapat mong ihahanda. Mahirap po kasi hindi katulad sa Pilipinas na anytime pwede ka makahugot ng mga tutulong sa'yo. Dito sa ibang bansa, pag ikaw po ay nagtatrabaho dito, hindi ka pwedeng basta-basta tawag dito, makahingi ng tawag dito ay yung nakakahiya naman eh, na sabihin mo na pwede mong mag-absent ka muna, samahan mo ko. Ang hirap noon, ganun. So nakakahiya naman, siyempre mahalaga dito yung bawat araw ng pasok, di ba, ganun. Pero salamat po sa Panginoon. Shoutout nga pala kay Ma'am Ana, kay Sir Manny, kay Ma'am Gina, alo kay Ma'am Cherry na ginamit ng Lord. Kasi nung time na yon, ang inaasahan ko, ang akala ko kasi pag nagpa-opera ka, base sa mga kwento-kwento, ay Laser lang, tapos sa kabilang mata lang naman eh. So hindi naman ganun ka ano raw, sakit ng husto. So kaya sabi ko, kaya ko na makauwi pa kasi 1 hour ang biyahe mula dun sa hospital na pa-ooperahan ko hanggang makauwi ako sa aming apartment. Kaya hindi naman din ako sinabihan ng hospital ng namin, ng pinagtatrabuhan kong hotel na kailangan magdala ako ng kasama. So kaya sabi ko, kaya ko. Kasi okay naman yung lakas ko. Kaya sabi ko, ano lang siguro ito. Kaya pagdating ko po doon sa aking hospital na aking pagpapaoperahan, ang sabi sa akin kagad ng doktor, sino yung kasama mo? Sabi ko, ako lang po kasi kaya ko naman siguro kasi kabilang mata lang naman, makakita pa ako, sasakay lang naman ng bus, makakauwi na ako. Ang sabi sa akin doon ng doktor, hindi pwede. Kailangan mo na may kasama ka kasi baka may pagdurugo o kaya hindi mo kakayanin pagkatapos ng operasyon. Sabi ko, kakayanin ko po yun kasi ano lang naman, kabilang mata lang naman. Sabi niya, hindi pwede kasi yun ang batas dito sa Israel. Kaya wala akong choice kasi wala rin akong alam, hindi ko alam na ganun pala. Tsaka nahiya naman ako magsama rin ng ano kasi nga lahat mga kasama ko may mga trabaho rin. Kaya wala akong choice, hingi ako ng tulong doon kay Ma'am Ana sa organization ng mga Pilipino Association dito sa Israel. So yun, sa awa ng Panginoon, pumunta si Ma'am Ana, Sir Manny, tapos sa chat nila Ma'am Gina, then nagkataon naman na talagang inano ng Lord talaga na si Ma'am Cherry, yung kanyang inaalagaan, yung kanyang caregiver kasi siya, yung kanyang inaalagaan ay na-hospital din, so hindi na siya pinapasok kasi yung mga anak yung nagdala sa hospital. Kaya nung time na yun, so ako yung <laughs> inalagaan niya ngayon, ako yung sinamahan niya ngayon na pumunta kasi kailangan may pipirma tsaka aalalay sa'yo. So yun, madaling salita, nakapunta po ako doon, inoperahan ako. So nung ako po inoperahan, talagang ang hirap kasi kahit may anesthesia siya, local anesthesia kasi ang inano sa akin, sabi ng doktor, halos more than 1 hour yung operasyon, talagang mararamdaman mo yung kinakayod, tapos binubuhos, inaano ng tubig, tubig yata yung ganun, tapos gising ka eh, kasi kailangan makikinig ka sa instruction ng doktor kung kailangan yung mata mo ay tumingin ka sa taas, titingin ka sa baba, kailangan ganun. Sasabi ng doktor, okay, tumingin ka sa ganito, huwag malikot ang ano, ganyan, ganyan. So kaya talaga yung mata mo, talagang merong inilagay sila ditong clip dyan para hindi siya gumalaw. Ganun.
So ang hirap ng pinagdaanan ko na, sabi ko grabe, kasi ang liwanag, yung ilaw yung susundan mo eh, nakatutok sa'yo sa mata mo yung liwanag eh, grabe talaga. Pero hindi ganun siya sa kasakit, pero yung liwanag, silaw ng ano, doon ka na, ano, doon yung mararamdaman mo yung pressure na ganun. So, pagkatapos noon, ang sabi ng doktor sa akin, ang daming tahi. So, at hindi ka pwedeng magtrabaho, kailangan mong magpahinga ng isang buwan. So, dito kasi sa ibang bansa, ang mahalaga dito yung bawat araw eh. Sa amin kasi, no work, no pay. So, magbigay man ng ano, hindi ganun siya ka ano. Meron namang ano, basta depende sa proseso yung ano. Pero kahit paano, meron naman din ito, sabi ng ano namin, basta may leave ka, kahit paano, meron naman na makukuha ka. Meron naman bayad, hindi lang siya 100%. So, malaking bagay na rin. Kaya lang isang buwan na talagang tingga ka, sayang yung ano mo araw. Kaya lang, siyempre, mahalaga pa rin yung kalusugan natin. Yun yung ating puhunan dito, lalo sa ibang bansa. Kaya ito po yung experience ko, ang hirap talaga na magkasakit dito sa ibang bansa. Puhunan lang talaga natin katawan natin. So kung ikaw po ay may planong magpa-opera, so yun po yung mga ihanda mo, lalong-lalo pag ikaw ay nasa ibang bansa. Kahit maging sa Pilipinas, kung ikaw ay nasa taga-probinsya ka, tas sa Maynila ka magpapa-opera, kailangan talagang mayroong aalalay sa'yo. Meron talagang sasama sa'yo. Kasi nung ako po'y matapos na operahan, talagang para akong bangag. Hindi ko na alam yung ano ko eh, yung sarili ko. Yung sinasabi ng doktor, hindi ko na maintindihan talagang matindi yung impact sa akin. Akala ko dati, kayang-kaya ko eh. Talagang hindi na ako, wheelchair na lang ako palabas ng ano. Tapos, grabe. Ang matindi pa dyan kasi ay walang ibinigay sa akin na ano, na pang pain reliever. Yung pagkatapos kasi ng operasyon, siyempre nandoon pa yung anesthesia, okay pa. Yung nahihilo ka lang, ang sakit ng ulo mo, grabe, ang bigat ng pakiramdam mo. So sabi sa akin ng ano, nila Ma'am Ana, doon na lang ako tumuloy sa Philippine Shelter, sa ano namin. So kapag may mga problema, doon kami tumutuloy. Ang problema lamang po kasi, yun nga, eh, hindi ko alam na ganun pala ang mangyayari. Hindi ako nakadala ng, may damit naman ako, kaya lang isang pantalon lang, tas ibang pang ano ko, eh, wala akong dala. Isang damit, dalawang damit lang, tapos pang ano, wala na.
Mga pantalon, hindi na ako nagdala. Kasi akala ko, ayun lang. So, nung inano kami, sumakay kami sa taxi. So, hinatid kami doon. Doon ako nagpahinga sa ano namin, sa pahingahan, sa Apula. Ang hirap kasi nung mawala na yung anesthesia, grabe ang sakit, ang kirot. Talagang ano, hindi mo malaman kung anong gagawin mo, tatayo ka, yuyuko ka, yung pala bawal pala yumuko, lalong-lalo pag may operasyon ka. Bawal yumuko. Kaya ang hirap, hindi mo malaman kung anong gagawin mo. Minsan nagtatanong sila, hindi mo na maintindihan, talagang wala ka sa ano, focus, talagang ang hirap kasi unti-unti na nawawala yung anesthesia. Hindi katulad di ba sa Pilipinas, diyan na kapag nagpabunot ka ng ngipin, di ba? Pagkapabunot mo ng ngipin, paiinumin ka ng mefenamic, tapos yung amoxicillin, di ba? Para mawala yung kirot, yung maga. Sa akin, walang binigay. So, tapos sabi sa akin, kinabukasan, kailangan kong bumalik pa for check-up. Tsaka yung kailangan kong kunin yung drops kasi hindi ko pwedeng galawin yung time na yun. Kinabukasan pa, pag tinanggal, doon lang papatakan. Kaya kinabukasan pa kukunin yung ano, yung pampatak sa mata. Kaya kasi natapos yung operasyon ko, halos mag alas 5 yata yun. Grabe ang kirot, ang sakit. Grabe talaga, hindi ko malaman, hindi ako nakatulog. Hindi ko malaman kung pwede kang umupo, tumayo na ano, para mawala lang yung sakit. Pag mawala-wala konti yung sakit, talagang kailangan umidlip. Wala, balik na naman. Parang ganun lang. Grabing hirap talaga. Tapos kinabukasan, bumalik kami sa doktor kasi sabi ng doktor, sabi sa akin ng doktor, ano ang pakiramdam mo? Sabi ko, grabe hirap po talaga, grabe sakit. Pwede bang anuhan niyo ako ng ano, ng pain reliever? Yun, wala naman din binigay sa akin. Kundi pampatak lang rin talaga. Kaya sabi nila Ma'am Ana sa akin na bumalik ako doon, doon na ako magpagaling. Kaya lang sabi ko, nakiusap ako, sabi ko, pwede po ba na ano, uwi na lang ako kahit siguro kaya ko naman kasi bus lang naman sasakyan ko. Tapos pagdating doon, lalakad lang ng mga ano siguro, mga 10 minutes mula doon sa terminal yung aming apartment. Sabi ko, kailangan ko kasi ano, wala rin akong damit, wala rin akong ano, tsaka kailangan kong uminom ng gamot. Kasi nung nagtanong naman kami sa doktor, sabi ko, kung meron po bang mga bawal na inumin, wala naman daw. Basta iwasan lang daw yung pagyuyuko, tapos mabasa na yung mata mo ng ano, ng tubig. So ingatan mo, maano ang alikabok. So yung mga bawal na iwasan daw. Kaya sabi ko kay Mama na pwede bang umuwi na lang muna po ako kasi kahit papaano meron akong gamot doon kasi ang sakit talaga ng ulo ko. Tapos, eh, hindi ito ano hindi ito sinabi ng doktor na inumin ko. Kaya lang naisip ko lang na dahil may sugat, so ewan ko kung tama ba yung nagawa ko, pero wala na akong choice talaga. Grabe sakit na talaga eh. Naisip ko kasi meron ako nung mefenamic dito sa aking ano, sa tirahan ko dito. Kaya uminom ako kasi hindi ko na talaga kaya, talagang sakit. Sobrang sakit talagang kirot. So yun, nung uminom ako, sa awa ng Panginoon, medyo nawawala po yung ano, yun, nakapahinga ako, nakatulog ako. Tapos yun, talagang ano lang rin, pabugso-bugso yung sakit niya. Ginagawa ko lang po, umiinom po ako ng Biogesic. So ganun. Pero hindi sinabi, ano, kasi iba dito rin kasi. Wala namang nireseta rin sa akin na ano, naiinumin ko dahil hindi ko talaga kaya yung sakit. Pero hindi ko ina-advise na gayahin yun kasi nasa isip ko lang yun kasi wala na akong choice eh. Ang sakit lang talaga ng ulo ko. Tas ano, yun po yung naisip ko lang inumin yung mefenamic. So yun, hanggang ngayon, 2 days, talagang medyo nahihilo pa ako. Masakit pa yung ulo ko, ang bigat ng ano ng ulo ko. Tapos, kailangan ko rin magpahinga. So, kailangan kong hindi ma-stress, hindi magbuhat na may bigat kasi talagang mata ito. Alam naman natin yung mata talaga eh, maliliit yung ugat niyan. Kapag nagbuhat ka na may bigat, pag naputulan ka niyan, mas lalong grabe yun. So kaya ginawa ko po itong video ito, baka makatulong po sa mga planong magpa-opera. Hindi sa tinatakot ko kayo, kundi mas maganda po makapaghanda kayo, masabi nyo kagad. Diyan kasi pwede nyo ma-express dyan sa Pilipinas, yung pwede nyo sabihin sa doktor. Dito kasi medyo ang hirap eh, kahit sa English na eh, hindi sila masyadong makaintindi kasi Hebrew yung kanilang language dito at mga professional po. So, ang hirap kasi na ma-express mo yung ano mo, yung gusto mong sabihin na hindi nila man nila ma-gets ng gusto. May mga nakakaintindi rin pero maraming halos hindi rin nakakaano yung gusto mong sabihin. Hindi ka doon sa Pilipinas talaga, pag Pilipino ang talaga lengguwahe, pwede mong i-ano sa kanila eh, i-express ng gusto yung gusto mong sabihin, parang ganun. So, yan. At ayun. So ngayon ay 2 days pero hindi pa siya clear yung aking paningin. So medyo para akong ano pa rin, bangag pa rin, <laughs> lasing pa rin konti. Tapos yun, parang sinisipon ka, sakit ng ulo mo, ang bigat ng ulo mo.
So, yun po. Pero natural lang yun kasi may sugat talaga eh. Pero hindi ko sinasabi ito dahil sa tinatakot ko yung magpa-opera. Pero maganda pa rin po na nakahanda tayo at magpa-opera kapag may katarata. Kasi pag lumala raw po yan, mas matindi po yung mangyayari. Kasi kaya po ako nagpilit na talaga kailangan maoperahan kasi wala na akong makita. Mas nahihirapan po ako magtrabaho kasi madalas sumasakit ang ulo ko. Yung BP ko tumataas na po, umaabot ng 140 na. So 145 plus na. So dahil wala na sa condition yung ano ko, yung sarili ko. Kapag ako po yung nasa trabaho at yung ilaw po na, kasi doon sa restaurant yung ilaw ay medyo dilaw-dilaw, talagang parang ano na ako, hilong-hilo na ako. Iba na yung paningin ko dahil isa na lang po yung nagagamit ko. Lalong nai-stress yung isang mata ko kasi hindi na makita yung isa. Kaya kailangan po talaga magpa-opera. At agapan po, huwag na natin palalain husto. Kung meron po kayong katarata, talagang pa-check niyo po yan. Marami naman po dyan sa Pilipinas. Kung kayo dyan kayo sa Pilipinas na merong ganitong condition, marami po dyan magagaling na doktor at hospital. Meron po mga ano dyan, merong mga hospital po dyan nakakovered po ng PhilHealth. Okay? So, huwag niyo nang pong tiisin. Mas maganda po yung talagang clear po yung dalawang paningin po natin. Ayun. Lalo-lalo po sa mga may nakakaranas na ganito, yung mga OFW na mga katulad ko rin po, na kung ikaw po ay na dyan, so mas maganda po na ipacheck mo na yan kasi mas maganda na maayos po yung ating kalusugan kasi pag pinabayaan natin, yun lang po yung puhunan natin to. Pag naggrabe, mas lalo pong delikado yan kasi wala tayong mahingi ng tulong. Tsaka isa pang ano po dyan, talagang sa mga kasama natin sa ibang bansa, talagang i-share natin yung ating pong pinagdadaanan kahit paano makakatulong po sila kasi mahirap po na hindi natin i-share sa kanila kasi walang ibang magtutulungan kundi kapwa po mga Pilipino lamang po. Okay? So, yun po yung aking pong experience ngayon. At sabi kasi ng doktor, ang mga sintomas, kasi sabi ko wala naman akong bisyo, bakit ako nagkatarata? Sabi sa akin ng doktor, eh, maaari meron kang hika. May hika kasi ako nung bata pa ako eh. So, kaya, yun daw ang maaaring sintomas. Kaya lang, yung mga tinatamaan daw nito, yung mga may edad na, na may hika, may edad na, kailang sa akin daw napaaga. Yun. Kaya yun ang sabi sa akin. Kaya yun po. Sana po ay makatulong sa inyo yung video ito na kailangan pong paghandaan talaga. Kasi mahirap po na lumala kapag ikaw may ganitong problema. Ang hirap kumilos at lagi natin tatandaan ang puhunan lamang po natin yung ating katawan. Kaya kailangan po mas maaga, kailangan po natin itong alagaan at ingatan. Okay? At higit sa lahat, siyempre, lagi, lagi tayo magtiwala sa Diyos, humingi ng tulong, manalangin, na gabayan tayo ng Lord. Yun, sa awa ng Panginoon, Yun, successful naman yung operation. Hinihiling ko na successful talaga kahit hindi pa masyado clear. At paano may movement na ako nakikita. Hindi katulad ng una, walang movement talaga eh. Talagang parang pader lang na puti. Ngayon po ay medyo may aninag na ako na ano. So yun, so sunod ko pong video, papaalam ko po sa inyo kung ano po yung mga improvement na nangyayari po. Okay? So huwag po kayong matakot. Yun lamang po yung kailangan nyong tatandaan, mga tips na ibinigay ko po sa inyo. Kung kayo magpapa-opera, sabihin nyo na kagad sa doktor na yung sinabi ko sa inyo, yung sakit na mararamdaman nyo, kailangan ay humingi na kagad kayo ng advice kung ano yung pwede nyo i-take na gamot para kahit paano ma-less po yung pain na mararamdaman nyo. Pero pagkatapos ito, ganun man talaga, dahil may sugat, meron kang mararamdaman kahit paano. Pero pagkatapos ito, magandang ginhawa naman po eh, di ba? Lalong-lalo dito kami sa ibang bansa, talagang kailangan pa naming magtiyaga, magtrabaho para sa future at sa pamilya. Yun. So, yun guys, i-update ko na lamang kayo sa sunod natin mga video. Salamat po. Sana po makatulong po sa inyo yung video ko pong ito. God bless po. Ingatan tayo lahat ng Panginoon.